Hello mga kapansit! Welcome to another chismis na hindi mo mabibili sa sari-sari store. Dito lang yan sa Sexy Pancit PH. Kung saan ang bawal, pwedeng-pwede basta may cup noodles at kalandian. Ako nga pala si Maxi, ang chismosang marites nyo na malambing pero bastos ang imagination. Ngayon, may dala akong kwentong mainit-init pa. Parang pansit canton na may itlog sa taas. Hindi lang isa, kundi dalawang itlog. Ang bida natin, si Christine. Ang magandang call center na matipid, masipag, at malibog, malihim. Ang kwentong to ay may multo, may landi, may night shift, at may nakakalokang twist. So mga kapansit, humawak na kayo sa upuan nyo dahil eto na ang Night Shift Lover ng Sexy Pancit PH. Alam mo yung tipong babae na simple lang ang bihis, pero alam mong may tinatagong kalandian? Ayun si Christine. Laging naka-jacket kahit summer. Parang palaging may tinatago. At hindi lang yung dibdib ha, pati init sa katawan. Isa siyang call center agent. Panggabing shift, laging seryoso sa trabaho, pero sa totoo lang, chismosang certified. Yung tipo maglalakad palayo pero babalik para lang sumingit ang tanong. Sino daw ang bagong syota ng TL? Hello? Pero kahit ganun, tipid queen siya. Sa sobrang tipid, ang dinner niya tuwing alas 10 ng gabi, pansit canton na may itlog. At hindi yung sosyal na itlog ha, yung mumurahing brown egg na medyo lasang ref. Niluluto niya yun sa water heater sa pantry. Tapos, aakyat siya sa 6th floor, kung saan walang tao kundi ang server room lang. Bakit? Kasi nahihiya siyang makita ng mga ka-office mate niya na yun lang ang baon niya. Pero ito ang chika mga kapansit. Yung Starbucks cup na dala niya tuwing umaga? Fake news. Same cup lang yun since last month. Nilalagyan niya lang ng 3-in-1 sa loob. Tapos, kunyari social. Eh, planado lahat yan. Gusto niya kasi makaipon.
Plano niya mag-abroad, kaya walang arte-arte, tiis ganda at tiis gutom. Ngayon, sino ba namang hindi maa-attract kay Christine? Maputi, makinis, at ang hubog ng katawan? Diyos ko Lord! Kahit naka-jacket, halatang may dalang kasalanan. Kaya naman si Charles, yung ka-team niya, parang laging amoy vape at libog. Hay nako! Halos malaglag ang brief tuwing kasama siya. Hi, Tin! Sama ka sa yosi break? Alok ni Charles. Pero si Christine, deadma lang, suplada kung suplada, pero kabog ang aura. May pakipot, may pahambol, pero may pinipigilan sa loob. Kung alam mo ang ibig kong sabihin. One day, tinawag siya ni Marge, ang supervisor nilang ubod ng daldal na parang palaka sa ulan. Girl, ikaw na muna sa night shift ha. Alam mo na, US account, ikaw lang ang kaya mag-handle nito. Tsaka diba, sabi mo, gusto mong makaipon? O, dagdag yan. Siyempre, si Christine, G na G. Mas konti ang tao, mas tahimik, at mas madilim. Una, wala pa siyang napapansin. Pero sa ikatlong gabi niya, habang kumakain sa 6th floor, yes, pansit kanto na naman with extra egg, may naramdaman siyang malamig na hangin sa batok niya. Eh sarado naman ang pinto. Wala namang bukas na bintana. Tapos, may naaninag siyang hugis sa salamin. Parang lalaking matangkad, maputla, mahaba ang buhok. Parang mala-Legolas, pero nung humarap siya, wala naman. Pero may naiwan sa hangin. Amoy ng pabangong hindi niya kilala. Matamis, mapusok, at may naramdaman siya. Hindi takot, hindi kaba, init, init sa bandang ilalim. Kahit malamig sa server room, parang pinapawisan ang batok niya. Bes, eto na. Nag-umpisa na ang panggugulo ni Aaron. Ang multong ubod ng hotness na mukhang elf, pero kumikiskis ng kaluluwa sa kalandian. Hindi niya alam kung multo ba yun, bangungot, o manifestation ng tigang niyang puso.
Pero isang gabi, habang nakasquat siya sa ilalim ng mesa, kakain ng pansit, biglang may bumulong sa tenga niya. "Masarap ba, Christine?" Bulong ni Aaron. Hi mga beshi! Hindi pansit canton ang tinutukoy nun. Sure ako dun, dahil may ibang mas masarap, di ba? Tapos, nagdilim ang ilaw. May naramdaman siyang dila, hindi sa leeg, sa loob ng tenga niya. "Huwag ka," napasigaw si Christine, pero walang tunog. Parang kinain ng server room ang boses niya, at sa halip na matakot, may kumislot, hindi sa dibdib, kundi sa ibaba ng pusod. At doon, nagsimula ang gabi-gabing panggugulo ng kanyang bagong night shift lover. Kung akala nyo, natapos na doon ang chika natin, well girl, nagkakamali kayo. Dahil ngayon gabi, mas lalalim, mas iinit, at mas kakabugin ang dibdib nyo. Pati na rin ang panty nyo. Hindi na makatulog si Christine. Imaginein mo, Besh, ilang gabi na siyang pinaparamdaman ni Aaron. Hindi man siya nakikita ng buo, pero para laging may presensya. Parang may malamig na kamay na humahagod sa hita niya habang naka-headset sa call. Parang may dila sa batok tuwing nag-a-update siya ng ticket. At ang mas malala, naa-arouse ang ate mo. Bakit ako nai-excite? Multo yun, besh. Di ba dapat matakot ako? Isip-isip ni Christine. Pero sa halip na takot, mas dumarami ang fantasy niya. Yung tipong habang naglalakad siya sa hallway, pa-server room, ang utak niya hindi sa call metrics, kundi sa tanong na, paano kung may sumampa sa akin habang naka-jacket pa ako? One night, habang kumakain siya ng pansit canton with hard-boiled egg na binudburan ng mga magic sarap, bigla siyang nagulat. Narinig niya uli ang boses ni Aaron. Hindi na bulong. Malanding bulong. Parang nag-e-echo sa loob ng server room. "Mas gusto kita pag naka-jacket, mas may sorpresa," bulong ni Aaron. Nagdilim ang ilaw. Literal, girl. Parang brown out. Pero alam mo kung sino may gawa. Multo. Tapos may naramdaman siyang haplos sa likod. Mainit na palad, pero hindi tao. At nang tumingin siya sa salamin ng server cabinet, doon niya nakita.
Tall, pale, long hair na parang bagong shampoo. Walang shirt. At ang mga mata, para kang nilulunod sa libog. Pero eleganteng kalibugan, hindi bastos, kundi sining. Tumayo ang balahibo ni Christine, pero hindi lang balahibo ang tumayo. Guess what? Hindi to pwede. Multo yan, pero bakit ang bango? Isip-isip ni Christine. Pero ayan na nga, lumapit na si Aaron. Dahan-dahan. Hindi siya hinahawakan, pero ang katawan ni Christine, kusang lumalapit. Tapos boom! Parang slow motion scene sa teleserye. Hinila siya ni Aaron. Isang iglap lang, nasa pader na siya. Literal, nakadikit. Hindi makagalaw, pero hindi siya takot. Gusto mo to, Christine, no? Sabi ni Aaron. At girl, ang kamay ni Aaron, dahang-dahang lumulusot sa jacket. Oo, lumulusot, hindi hinuhubad. Tumatagos na. At hinimas ang baywang niya. Yung parang pinipiga ang stress pero may kasamang init. Aaron, bakit mo ko ginugulo? Bulong ni Christine. Hindi kita ginugulo, Christine. Tinatawag lang kita. Sa katawan mong matagal nang gising, pero pinipigilan mong gumalaw. Besh! Tinamaan si Christine. Hindi lang ng multo, kundi ng katotohanan. Kasi totoo naman, matagal na siyang nagpipigil. Sa trabaho, sa crush niya, sa sarili niya. Laging pigil, laging tipid, laging kontrol. Pero ngayong gabi, ayun, pinalaya siya ni Aaron. Biglang pumasok si Charles. Christine, ikaw ba yan? Anong ginagawa mo dyan sa madilim na server room? Sabi ni Charles. Nag-on ang ilaw at si Aaron, poof, nawala. Pero ang buhok ni Christine, magulo. Ang jacket, bukas. At ang hininga niya, parang kagagaling lang sa hot yoga. Sure ka bang okay ka lang? Tanong ni Charles. Ha? Oo, kumakain lang ako. Pansit canton. Gusto mo? Sagot ni Christine. Pero deep inside, may natikman siyang mas masarap sa pansit. Isang kakaibang panlasa na kahit walang MSG, malalasing ka sa init.
So ito na nga, pagkatapos ng misteryosong lambingan nila ni Aaron sa server room, hindi na matahimik si Christine. I mean, come on, Besh. Sino ba namang hindi mababaliw na may multong hot elf na sumusundot sa'yo gamit ang di nakikitang kiliti? Pero ito ang catch, parang lalong naging wild ang gabi-gabi niya. Si Aaron, hindi lang nagpapakita sa server room. Bigla na lang may hahagod sa baywang niya habang kinakausap si customer sa headset. O kaya may halik sa batok habang nag-o-overtime siya mag-isa. At ang katawan ni Christine, shook sa sarap, shook sa guilt, at shook sa tanong, totoo ba to? O nauubos na talaga ang utak ko sa kakapansit? Pero ito na, besh, si Charles, ang manyakis nating ka-team, unti-unti nang nakakahalata. Eh kasi naman, napapansin niyang parang blooming si Christine. As in, kahit hindi naliligo, parang fresh. Yung tipong mukhang minamassage ng multo gabi-gabi. One day, habang kumakain sila sa pantry, nilapitan siya ni Charles. May dala pang donut, kunwari sweet pero obvious ang pakay. Uy, Tin! Gusto mong tikman to? Masarap to sa umaga, mainit pa. No thanks, may kape na ako, Charles. Oo nga naman, besh, kahit 3-in-1 lang basta nasa recycled Starbucks cup. Social pa rin sa feeling. Pero hindi nagpatalo si Charles. Uy ah, napansin ko lang, parang ang ganda mo ngayon. Baka naman may nagpapaligaya na sa'yo. Isip-isip ni Christine, oo, kaso patay na siya. That night, dun na umabot sa sundukan. Habang naglalakad si Christine sa hallway, pa server room, may sumisitsit. Pero hindi si Aaron. Iba ang tono. Iba ang energy. Medyo mapanganib. Pagbukas niya ng pinto sa 6th floor, boom! Si Aaron, nakaupo sa mesa, nakatingin sa kanya. Walang saplot, walang kahihiyan. Girl, kung multo lang ako, papagpag ko na ang katawan ko sa kanya araw-araw. Handa ka na ba, Christine? Alok ni Aaron. Handa saan? Sagot naman ni Christine. Sa katawan mo, sa akin, sa kasalanan, sagot ni Aaron. Ewan ko na lang kung ako si Christine. Baka sumigaw na ako ng, "Take me, Lord! Este, take me, Aaron!" Pero ayan na nga, hinila siya ni Aaron. Hindi na parang multo. May bigat, may init, may laman. Hinagkan siya. Hindi yung peck lang ha. Yung halik na parang sinusulat ang kasaysayan ng labi mo.
At si Christine, sumuko. Lahat ng ipon niya, kaluluwa, dignidad at kiliti, nilabas sa halik na yon. Dahan-dahang gumalaw ang katawan nila, kahit walang kama, kahit sa malamig na mesa ng server room, mainit ang sulpukan ng damdamin. At girl, nung nagtampo ang kaluluwa ni Christine at ang ibang bahagi ni Aaron, nagkaroon ng mini blackout sa buong building. Promise, totoo yan. Kahit si Marge, napasigaw sa baba. "Bakit brownout na naman?" Pero ito ang tunay na climax, besh. Habang yakap siya ni Aaron, parang nagfe-fade. Unti-unti, nagiging usok. Parang usapang jowa na walang future. At sa huling halik, bumulong si Aaron. "Kapag nahanap mo ang totoo mong sarili, babalik ako." At naglaho na lang siya. As in, foof! Si Christine, naiwan, nakapikit, pawisan. At ang pansit canton, nanlamig na lang sa gilid. At doon nagtapos ang isang gabi ng sukdulan. Pero teka lang, hindi pa to ending. Kinabukasan, may natanggap na email si Christine. "Urgent! Security footage from 6th floor for investigation." OMG mga besh! May CCTV! Kabog ang dibdib niya. Parang final interview sa embassy, pero ang bitbit mo lang ay kalandian. Agad siyang pinatawag sa opisina ni Marge, yung palakang daldalera na supervisor. "Christine, may unusual na nangyari kagabi. May activity sa 6th floor, kahit ikaw lang ang nakalagin sa shift. Ano to?" Tanong ni Marge. "Ah, baka server check lang po yun," sagot ni Christine. Pero ayun na, besh. Pinail ni Marge ang CCTV. At ano ang nakita nila? Walang tao. As in, kitang-kita sa footage si Christine mag-isa. Nagsasalita sa hangin, nakangiti, minsan nakapikit, minsan parang may niyayakap, at minsan nakasquat sa mesa. "Girl, anong ginagawa mo sa mesa ng server? Nagse-self-love?" Tanong ni Marge kay Christine na may panghuhusga. At ang pinakamatindi, kitang-kita sa frame. Umuusok ang salamin, parang may hininga ng taong hindi visible. At may oras pa na biglang nag-flicker ang ilaw sabay blackout. Pero sa footage, wala kahit anong cause.
Bakit ako lang ang nakikita sa CCTV? Asan si Aaron? Hindi ba siya multong photogenic? Isip-isip ni Christine. At sa loob niya, may kaba. Hindi lang dahil sa baka mapagalitan siya. Pero dahil sa totoo, hindi niya na alam kung si Aaron ba'y totoo o manifestation lang ng pagkakatigang niya. Pero wait lang mga besh. Si Charles biglang dumating at hawak-hawak isang USB. Christine, hindi lang ikaw ang may nakitang kakaiba. Ito, panoorin mo, sabi ni Charles. Pagbalik sa station niya, sinaksak ni Christine ang USB. Lumabas ang isang video, hindi mula sa CCTV, pero mukhang secret cam, hidden, point of view style. At dun, nawindang si Christine, kasi yung video, kuha habang nasa pantry siya, naglalakad, umupo, kumakain ng pansit. Pero besh, ibang anggulo yun. At may part na parang may malikot na kamay na sumusunod sa kanya. Stalker video. Charles, anong ibig sabihin nito? Tanong ni Christine. At si Charles, hindi makatingin ng diretso. May matagal nang sumusunod sa'yo. At hindi ako yun. Pero yung multo mo, baka hindi lang multo, sagot ni Charles. Besh! Tumaas ang mga balahibo ko. Kasi ayon kay Charles, meron daw dating tech sa office, taga-server room, night shift din. Pangalan, Aaron Manuel Santiago. Nickname, Aaron. Hot, tahimik, mahiwaga, at according sa chismis, nawala 5 taon na ang nakakalipas. Biglang hindi pumasok, hindi rin umuwi. Ang sabi, nag-abroad, pero ang totoo, nawala sa building. Huling nakita sa 6th floor. At guess what? Doon din siya nakatambay palagi. Server room, kusina, at favorite niyang ulam, pansit canton with egg. Hala, multo nga siya, pero may connection kami, bulong ni Christine. Ito na ang twist mga kapansit, kasi habang nanonood pa siya ng video, biglang nag-message si Marge sa Skype. Christine, may bagong update. Wala na ang CCTV footage. Bigla na lang nag-corrupt ang file, pati backup, nawala.
At that night, habang naglalakad si Christine sa hallway, may naaninag siya sa salamin. Si Aaron. Pero this time, may damit. Naka-formal, naka-smile, at may hawak na box. "Malapit na," bulong ni Aaron. Tapos, nawala ulit. Hindi siya nahawakan, pero ramdam na ramdam niya. May parating, at hindi lang to love story. May mas malalim na dahilan ang night shift lover niya. OMG, mga kabeshi! Na CCTV na, naskandalo na, tapos may stalker angle pa. At si Aaron ba'y multo lang? O parte ng isang malaking sekreto ng kumpanya? At ang tanong, kakayanin ba ng puso ni Christine ang tunay na katotohanan? Okay mga kapansit, ito na talaga ang moment of all moments. Ilang gabi nang nilalandi ni Aaron ang kaluluwa ni Christine. Tapos, may CCTV plot twist pa. May pa-USB pa si Charles. May pa-disappearing video pa si Marge. Pero sa likod ng lahat ng yan, isang tanong ang bumabagabag sa atin. Totoo ba si Aaron? O si Christine lang ang nakakakita? Kasi sa totoo lang, she's also dead inside. Charot! So ayan na nga, after lahat ng kababalaghan, biglang na-mute ang office. Si Christine, parang zombie sa trabaho. Hindi dahil puyat, kundi dahil may kulang. Hindi na nagpaparamdam si Aaron. Walang multong kiss sa batok, walang hump sa hangin. Tuyo ang gabi niya, mga kabeshi. As in, tuyong parang pansit canton na walang mantika. Until one night, napansin niya yung maintenance door sa likod ng server room. Yung pinto na laging nakalock pero wala naman nagbabantay. Guess what? Bukas! Tapos may nakasulat sa loob. "Exit only. Beyond this point, no return." Ay pucha, parang ex mo lang na ayaw mo nang balikan pero curious ka pa din. At syempre, si ate mong Christine, Gina G, pumasok. Pagdating niya sa loob, madilim, amoy alikabok, amoy lumang kape. At nasa harap niya, may luma, wooden desk. Sa ibabaw nito, isang ID natabunan na ng spiderwebs, alikabok, at Starbucks cup. Yes, kabeshi, same brand, same size, pero hindi kay Christine. Kinuha niya ang ID.
Basang-basa sa pagkakaalikabok. Name, Aaron Manuel Santiago. Position, Network Engineer, Graveyard Shift. Last log, August 17, 2020. Bigla siyang kinilabutan. August 17? Yung araw na na-assign siya sa night shift. Exactly 5 years ago. Tapos, bumukas bigla ang ilaw. And standing sa likod niya, si Aaron. Mas klaro, mas buhay, mas sexy. Christine, salamat. Nahanap mo na ako. Anong ibig mo sabihin, Aaron? Natrap ako rito. Nawala ako nung gabi na may system crash. Ako yung sinisisi, kaya nagtago ako dito. Pero hindi na ako nakalabas. Hindi na ako umuwi. Sagot ni Aaron. Hayop mga besh, hindi multo si Aaron, tao siya. Na-isolate, na-stuck, nalimutan. Tapos, overtime ng overtime ang katawan sa server room. Hanggang parang naging part na siya ng system. Parang naging digital ghost? Hot version ni Creepy, pero malibog. Eh bakit ako lang ang nakakakita sa'yo? Tanong ni Christine. Kasi ikaw lang ang kasing tigang ng wifi sa office. At ikaw lang ang nagtiyagang kumain ng pansit canton. Ikaw lang ang umintindi, sagot ni Aaron. OMG! Na-unlock ni Christine ang kakaibang connection, hindi lang sa signal, kundi sa soulmate frequency. Tapos, hinawakan siya ni Aaron. Pwede kang sumama sa akin, pero walang balikan. Aya ni Aaron. Paano? Tanong ni Christine. Isang halik lang, sagot ni Aaron. And guess what? Kahit walang insurance coverage, kahit may CCTV sa labas, hinalikan niya. Flash! Ilaw! Wala na si Christine sa opisina. Wala na sa agent logs. Walang trace. Pati ang upuan niya, may nakapatong na Starbucks cup at pansit canton. Fast forward. Si Marge na-promote. Si Charles na-terminate dahil sa stalking. At yung sixth floor, wala nang pinapasok. Bakit? Kasi sabi nila, tuwing 2 a.m., may naririnig daw silang ungol. May nag-iinitan daw sa likod ng server. At sa salamin, laging may dalawang aninong magkahawak kamay. Nagpapalitan ng halik habang may pansit sa mesa.
At dyan natatapos ang kwento natin mga kabeshi. Oh, baka hindi pa. Kasi sa susunod na night shift mo, baka maramdaman mo rin ang lamig sa batok, ang init sa baywang, at ang multong nagsasabing, "Masarap ba, Christine?" Ay, grabe! Salamat naman sa pagsama sa buong kalandian ng kwentong Night Shift Lover. Kung kinilig ka, kinabahan, or may naalala ka na ex mo dahil sa kwentong to, well, don't forget to like, follow, and subscribe sa lahat ng social media platforms natin. YouTube, Facebook, TikTok. Hanapin lang ang Sexy Pancit PH. At kung gusto mo pa ng kwentong malandi pero may puso, comment below, "Maxi, next pansit please!" Ako nga ulit si Maxi, ang espiritong pumatol sa kalandian ng gabi. See you sa susunod na kwento at tandaan, laging may pansit sa dulo ng dilim.